Hindi nga pinansin ni Kim Chiu ang pagpaparinig ni Xian Lim sa mga interview. Dahil masaya si Kim Chiu sa kanyang buhay at may mga taong nagpapangiti sa kanya ngayon. Karma is real kaya walang supporter ngayon si Xian Lim. Wala kang kakampi, Xian.
Welcome to Sikat Story.
Kahapon nga lang din ay na-interview si Xian Lim ni Boy Abunda at naglabas na naman ito ng sama ng loob kay Kim Chiu. Pero kaming mga fans ni Kim Chiu ay walang pakialam sa'yo. Kaya kahit may bago ka pang movie ay manahimik ka na at aminin mo lang yung pagkakamali mo para dumami yung manonood sa iyong bagong movie. Nakakahiya sa mga KimPau fans na ganyan lang yung fans na manonood sa iyo, Xian Lim. Si Kim Chiu ngayon ay maraming gustong gawin at lumayo sa mga taong manloloko. Saka yung mga ginagawa mo, Xian, ay hindi mo ikaangat. Madami ka lang sinasabi para mag-trending ka at may manood sa movie mo. Pero hindi. Ito nga ang reaksyon ng fans sa interview. Sa akin lang, hindi ako nasaktan sa paghiwalay nyo. Nasayahan pa nga ako, feeling ko kasi wala akong tiwala sa'yo. At confirm yun sa lahat ng mga sinabi mo. Tingnan mo yung pagmumukha mo dyan, lalo mong ginagalit mga tao. At sana lang nasa Paulo ang totoong pagmamahal para kay Kim. Dahil deserve talaga niya ang maging masaya. Tito Boy, please. Please stop. Ikaw din kasi nagawa ng apoy sa mga tao. And sa guest mo pa, kaya lalo ang init. And si Xian, stop talking. Para wala nang issue, move on. Naman for the rating and content, Tito Boy, please stop. I find Xian brain drain on how earth Kim Chiu ever like this man. I don't ever think I can stand talking to this guy who can put his tongue and brain together. Better to communicate with my cat than Xian. Kaya naman Kim Chiu, kasama mo yung tunay mong friend, lalo sa Showtime, andyan palagi. Huwag ka na sumagot kay Xian, huwag mo nang pansinin. Kaya naman mga fans, comment kayo. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.